Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti na naman yung lunch natin, guys. And ang oras ngayon ay eleven thirty ng tanghali. Wala lang, sinabi ko lang. Mamarinate pa kasi to. Garlic, olive oil, salt, black pepper, eggs. Eggs kasi dalawa. Lagyan natin ng milk. I-mix na malinis na kamay. Pwede ito gawin yung chicken popcorn or chicken finger. Pangbaon, pika-pika, ganun. Marinate natin yun for one hundred years. For the sauce, for the sauce, for the sauce, mag-blend tayo ng kamatis, mga tatlong kamatis na fresh. Masarap naman talaga yung fresh. Smile pala tayo. Kasama yung ano, beautiful eyes. Oops! Onion. Ilagay na lang natin sa food processor. Para pino at hindi makikita ng mga kabataan. With garlic. Diyan. Garlic at bawang. Garlic at sibuyas. Pastilan dolor.
Blended tomato. Ready to use garlic pasta sauce or spaghetti sauce. Meron pang konti na nakalagay sa freezer, so nilagay ko na. Hugasan natin, kay sayang. Black pepper, dried oregano, chicken cubes, salt. Isi-simmer lang natin yan until mag-thick yung kanyang sauce. Spaghetti, meron siyang vegetable aside na boiled. So, yung pinakagusto nila is broccoli. Ibo-boil lang to ng half cook. Boil na tayo ng pasta. Mag-boil na rin tayo ng broccoli. At ito na yung sauce natin. I-drain lang natin yan, hindi hugasan. Lagay tayo ng butter. Maglagay tayo ng oregano, dried oregano. Super bango nito sa pasta. Smile! Hindi, luma yung signature.
Let's eat! Sa Italy, gano'n daw. Mga Italian. Gano'n daw pagkain. Ganon. Pareho lang din naman yun. Sarap. Ito naman si ano, ketchup. Hmm. May sauce na nga.
Para yan sa manok.
Ang linamnam ng ating chicken.
Partida, sabi mo. Partida, madali ang yan.
I-try ko daw to. Masarap sana yung ano, yung oil. Olive oil na spicy. Sarap.
Ay, hindi na maanghang. Walang olive oil na.
Yung free ng pizza, masarap din yung oil na spicy. Mabot na wala.
So, na ata.